Zap mga kapatid, kapamilya, kapatid yun, mga kamag-anak. Kanina pa pala ako nag-aano dito, nagsasalita, hindi pa pala naka-play yung camera. Palpak. Game. Ito yung pinost ko sa FB ko. Sabi ko, ito yung siguro pangalawang gagawin ko sa ano, sa YouTube channel ko yung, 'di ba, una, vlog. Tapos ito, title nito, Tanong Mo, Sasagutin Ko. 'Yun. So, ito. Ito yung unang nagtanong. Ito yung unang nag-comment ba. Sabi dito, si Mary Ann. Kaklase ko ito eh, si Mary Ann. Sabi niya, nganong kung maligo ta, mabasa man ta. Sabi niya, bakit daw pag naliligo, nababasa tayo? So, yun, syempre, try mo kayang maligo na ano, hindi ka nababasa. Parang sa love. Try mong magmahal na hindi ka nasasaktan. Diba? Lahat naman tayo nasasaktan. Para saan? Para matuto tayo. Kaya ayun yun, try mo, bilis. Try mo maligo, <laughs> hindi ka nababasa. Oh, ito. Ito yung pangalawang nagtanong. Si Daniela Roan. Sabi niya, GMA o ABS-CBN. So, hindi ko na papaano yun. Isa lang naman pipiliin ko, di ba? Pipiliin ko ABS-CBN. So, yun lang. Yun lang. Tapos, ito naman. Pangatlong nagtanong. Ito yung tanong ni Daniel Go. Kaklase ko rin to. Sabi niya, nganong gutomon ta, kundi ta mukaon. So, sabi niya, bakit tayo gugutumin pag di daw tayo kumain? Simple lang to kasi, di ba nga, try mo, huwag kumain ng isang linggo, malalaman mo yung sagot. <laughs> Di ba? Yun lang. Tapos, ito pa, isa-isa. Sabi niya, sabi naman ni Penelope Ann, sabi niya, nakailang GF na fuka? <laughs> Na fuka. <laughs> Sabi ni Anan, sabi niya, nakailang GF o girlfriend na po kayo? So, hindi, para sa akin, hindi naman ako nagbibilang ng girlfriend eh. Kasi, hindi naman talaga binibilang dapat yung girlfriend. Pero, sa tanong niya, pero sasagutin ko talaga yung tanong niya. Hindi aabot siguro ng 10. <laughs> Siyempre, matagal na rin ako nagka-girlfriend eh. Dati-dati pa eh. Siyempre, gano'n na rin yun. Hindi siguro aabot ng 10. Yun. Hindi ko na alam eh kasi hindi naman ako nagbibilang ng girlfriend.
Yun. Alam niyo na. Sino pa ba sunod? Anong gusto mo sa girl? Sabi ni, ito naman, sabi ni MV Ferrer, sabi niya, anong gusto mo sa girl? Gusto ko lang sa girl.
Maganda attitude.
Hindi naman ako pumipili kung maganda. Yun, maganda. Pero hindi ibig sabihin maganda yung mukha. Ah. Maganda yung ugali. Gusto ko rin sa babae. Gusto ko yun sa babae yung kumakanta, syempre. Para magandang ano, di ba? Kumakanta, tapos yung kaya akong mahalin, yung kaya akong alagaan, at kaya akong tanggapin kung ano ka man, di ba? Yung kayang alagaan yung pusong nasaktan dati.
Una kang makita, ako'y nabighani.
Joke lang. <laughs> So, yun. Tapos, ito naman sabi ni ano, ni Jean, Louis Jean Arcon. Kaklase ko to dati. Sabi niya, kailan mo balak bumalik dito? Nagluluksa yung orchid ngayon. Ha? <laughs> Kasi pinangako ko kasi sa kanila dati na babalik ako nung Pasko, di ba? Pinangako ko sa inyo yun na babalik ako. Pero kasi yun nga, sana maintindihan nyo, di ba? Na bawal akong bumiyahe mag-isa. Tapos, isa na rin sa, ano, di ba, yung budget. Kasi kukulangin eh. Kasi masyadong malayo, di ba, Manila. <laughs> Natatawa lang ako, nagluluksa yung orchid ngayon. Bakit? <laughs> Napapaisip ako kung ano yung nagluluksa yung orchid na yun. Hindi pa naman ako patay. <laughs> So, yun. Sabi dito, <clears throat> ito pa, si Vien Enerio. Sabi niya, sino yung crush mo? Ito, sasabihin ko na sa inyo, yung crush ko si Gladys Almazar Javier. Yun, alam niyo na. Tapos, sabi naman dito ni Julie Santiago Bautista, bakit ang galing niyo po gumawa ng mga hugot version? Hindi ko rin alam eh. Kasi pag pinapakinggan ko kasi isang kanta, halimbawa, nursery rhyme. Pag pinapakinggan ko po kasi yun, kung ano yung tumatatak sa isip ko na hugot, kasi nga, di ba, mahilig ako humugot, hugot Johnny nga, di ba? Pag pinapakinggan ko na yung kantang yun, parang may pumapasok sa isip ko kung anong gusto kong ilagay na lyrics doon na pwedeng ipanghugot. Kaya nga yung ibang nursery rhymes hindi ko pa nagagawa kasi medyo mahirap ipasok yung ibang lyrics doon.
Tapos, sabi nung iba, na dahil daw may pinagdadaanan ako, pero inamin ko dati may pinagdadaanan ako kasi, di ba, love, yung hugot tungkol sa love yun, di ba? Yun, dati yun, pero ngayon wala na. Parang gusto ko na lang gumawa niyan para sa mga taong nasasaktan at taong umaasa. Para makapagbigay ako ng payo o kahit ano, na ano, yun. <laughs> Mapagbigay ako ng payo sa kanila at mapagpasaya ako ng mga tao. Kasi yun lang naman yung isa sa pinaka-sentro ko sa ano eh, paggawa ko ng video eh. Yung mapagpasaya ako ng maraming tao. Tapos, ito naman sabi ni... Ewan ko kung isasali ko pa ito eh. <laughs> Sabi niya, sabi ni Alora Alhas Bakarat. Sabi niya, tanong ko lang po, pwede po ba ako gawan ng kanta tapos tag mo sa post? <laughs> Kung pwede lang naman po. Kasi ngayon, siguro <laughs> ngayon parang ano eh, siguro pwede po request ng kanta. Kasi yung mga ginagawa kong kanta ngayon para sa ano lang talaga yun eh, para yung mga hugot lang talaga para sa video ko, para mapanood ng maraming tao. Pero yung sinasabi mo pwede kang gawa ng kanta, siguro request po pwede. Tapos ipopost ko na lang sa ano mo. So yun nga. Yun. <clears throat> Tapos si ano naman. Sabi ni Yesha Templo Nueva. Sabi niya, ano sunod mo kukomposin na kanta para sa Valentine? Hihintayin ko yun kanta mo sa video. Yun. Yung susunod kong ano, abangan niyo na lang. Kaya dapat nakaabang lagi kayo sa ano ko, sa mga video ko sa FB. Panoorin niyo na lang po lagi yung, abangan niyo na lang po lagi yung mga video ko. Kung para hindi kayo mahuli, kung gusto niyo po, i-see first niyo po yung Facebook ko. <laughs> Ang lakas eh, no? <laughs> Kasi po, halos ano eh, siguro sa isang buwan, nakakadalawang video ako, o kaya tatlo. Kahit mahirap gumawa ng ano, ng mga hugot version, ginagawa ko pa rin para sa mga nanonood.
Tapos, ito. Sabi naman ni, nag-comment naman si ano, may tanong siya, di ba? Sabi niya, sabi ni Jomel Custuya Masido, anong online games ang nilalaro nyo? Give me at least 3. So, yun. Dati pa lang po, nilalaro kong online games yung...
Counter-Strike.
Hindi. Yung <laughs> Counter-Strike daw, sabi ng kapatid ko. <laughs> Hindi naman online yun eh. Yung online games, hindi online yun.
Online yun. Tinuruan mo pa nga ako nun eh.
Crossfire yung online. Yung una kong nilalaro dati, Special Force. Diba? Yun, isa yun sa pinaka na-addict talaga ako dun.
Ay, date.
Tapos, ito, real talk talaga to, real talk to. Arte to. iDate nilalaro ko. Kasi yung game club pa lang yun sila dati, yung tatlong yun, pati Crossfire. Yun, 3 na yun ha. SF, iDate, CF. Yun. Kasi game club pa lang yun dati. Kaya, yun yung nilalaro ko. Ngayon, nilalaro ko na lang ngayon. Isa na lang kasi Crossfire na lang kasi mga kaklase ko naglalaro kami nun. Bali, ay na yung libangan ko talaga yung Crossfire. Pero minsan lang din ako naglalaro nun. Yun. So, ito naman. <clears throat> Siguro ito na yung panghuli. Kasi gagawa pa ako ng part 2. Tama ba? May susunod pa na ano na tanong mo, sasagutin ko sa susunod. Kung gusto niyo magtanong sa akin, comment lang po kayo sa YouTube channel ko. Tapos, i-share nyo lang sa ibang friends nyo. Tapos, i-like nyo po, tapos subscribe nyo po yung channel ko. Comment lang po kayo kasi may susunod pa pong tanong mo, sasagutin ko. Ito po yung panghuli, si Andrea Nicole. Sabi niya, love life or goals? Para sa akin, kasi goals talaga sa akin. Kasi alam niyo kung bakit? Secret. <laughs> Kasi yung goals, nandun na yun lahat. Nandun na. Yung love life, nandun na yun eh. Tapos yung mapasaya ko pa lahat ng mga viewers ko. Yun lang. So, abangan nyo po yung, comment nyo po dito. Abangan nyo po yung part 2 ng Hugo, ay hindi, ng tanong nyo, sasagutin ko. Tanong mo, sasagutin ko. Abangan nyo po. Punta lang po kayo, abangan nyo po yung ipopost ko tungkol sa hugot nyo mo, sasagutin ko. Kaya comment nyo sa baba kung anong gusto nyo itanong sa akin. Hanggang dito lang. So, yun na. Yun. Yun. Salamat sa mga nagtanong. Sana nasagot ko yung mga katanungan nyo sa akin. Sa susunod, pwede pa kayo magtanong. Sige, hanggang dito na lang. Bye! Hugot Johnny.